Buang talaga ito, Brad! Buang talaga itong bitawan to!
Ayun, naloko ng dalawa. <laughs> Alam ko magpunta yung dalawa kong kaibigan. Kasi manghiram mo yun ng pira. <laughs> I-prank ko sila nito guys. Ito puno ng saging. I-prank ko sila na paputok ito. <laughs> Magtakbuhan talaga yun. Ganituhin ko man. <laughs> Mga takot talaga yung mga loko na yun. <laughs> Ah, ganyanin. Oh. Tapos yan ang sindihan ko. <laughs> Pag dumating na sila, sindihan ko tapos magtakbo ako dun. <laughs> Sabihin ko sa kanila, takbo, may paputok malaki. <laughs> Ganon. <laughs> So yan guys, oh, abangan natin yung pagdating nila ba. Eh, papunta man yun ngayon dito. <laughs> Manghiram man ng pira. Ah, subukan natin. <laughs> Yung puno ng saging, takot sila nito. <laughs> Ay, prank natin guys. <laughs> Dito ko yung ilagay tapos magtago ko doon. Kasi alam ko man, dito man yung dadaan yung dalawa. Ha? Ilagay ko dito yan. Yan. <laughs> Yan ko yung ilagay tapos magtago ako dito. <laughs> Yan. Tago ako. <laughs> Alam ko pupunta yung dalawa niyon.
Uy, Brad!
Uy!
Saan ka punta?
Punta ako kay Brad eh. Ikaw.
Papunta din kay Brad, manghiram man ako ng pira, kinaubusan ako ng gasolina.
Oh. Okay. Oh, tama-tama. Ako punta din ako dun kasi may date-date man ako.
Oh, tara! Ano kayang, ano, ano kayang ginagawa ni Brad ngayon?
Outfit check nga ako. Hindi ko alam. Hindi ko nakita kanina pa eh.
Hmm, tara, puntahan natin.
Yan, hiram ako.
<laughs> Andyan na yung dalawa. <laughs> Pag lumapit na yan, ha, puntahan ko na doon kay sindihan ko na yung paputok. Pasabugin ko na. <laughs> Para magtakbuhan naman sila. Takbo din ako. <laughs> Para maniwala yung dalawa ba. <laughs> Ayan, ayan. Ayan, malapit na. Ayan. <laughs> Eh, puntahan ko na. Ayan ang dalawa.
Uy, nandiyan si Brad ulo, umuupo.
Yan si Brad.
Brad, ano ginagawa mo dyan, Brad?
Brad! Ano yan, Brad?
Takbo, may paputok! <laughs> Ayun, naloko na ang dalawa.
Ah, buang talaga. Buang! Buang talaga itong bitawan to!
Tumambling. <laughs> Natakot na sa paputok. <laughs> Gi! Lagi! Maghabulan kayo.
Talaga to! Buang talaga!
<laughs> Akala niyo totoong paputok yan. <laughs> Hindi, oy. <laughs> Na, ano nang nangyari dyan? <laughs> Nakatamblingay na.
Buang talaga to. Buang lang, oh, tumatawa mga nangga.
Boom! Boom! Boom!
Buang talaga to. Para tayong
Takbo na naman ah.
Nagputok-putok sila.
niloloko ah.
Boom!
Buang puntahan nga.
Oy, bumalik kayo dito! Oy, ano bang kailangan ninyo? Bumalik. <laughs> Saan ba kayo nagpunta? <laughs> Ano kaya nangyari dyan? Tingnan ko, bi. <laughs>
Talaga.
<laughs> O ano? May gagamba doon?
May gagamba sa buong pabuha ka pa!
Ah, may gagamba!